Yun! What's up, what's up sa inyo mga Beshi Wap? So ako nga pala si ZhierNel Vlog aka Beshi Wap, Darnell Acebo, at dating OFW sa South Korea, ngayon is nag-for good na sa Pilipinas. Bali hindi ko na tinapos yung aking contract. 5 years and 4 months lang yung kinuha ko at meron pa akong natitirang 6 months. At yun, na-execute na execute na ako sa aking business. Kaya ito, lumalaban para sa ating ano. Uy, niyayaya mo. <laughs> Lumalaban para sa ating pamilya, para sa ating kinabukasan. Siyempre. At di magtatapos ang ating laban hanggat di tayo nagtatagumpay. So yun lamang, at ngayon ay bantay ako ng aking mga chikiting. Ay, nag-aaway pa. Naku po. Sige na muna mga Beshi Wap. Let's start!
I'm in the club, so I'm gonna do, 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 do. Just
Yung bali mga Beshi Wap, what's up, what's up sa inyo. Tayo ay pupunta sa bangko at mag-aasikaso ng mga konting papeles. Di na pala dito ang ano, ang entrance. Akala ko doon, sa tagal ko nang hindi nakakapunta dito. Sa main entrance pala ay doon na sa, ang entrance pala ay doon na sa main entrance. Di na dito sa parang gate 6 ba yun? Yan, dito tayo ngayon sa ano. Init, grabe init. Init sa Philippines. Yan, Metrobank na tayo. Let's go.
Ano bukas bilan? Ano lalabahan? 4 6 1 million
Yan, yung misis ko, sinama ko. Bali, additional tayo ng materyales. Ito. 1820, 4320. 4320 pala. 4320. Tapos 150. Ayan o.
Na. Meron.
Yan, meron na siyang ano.
Ayun.
Yun, para di mainit, meron siyang ano. Kulang ba papa yung ano, yung foam?
Alin, pom?
Yung sobra.
Hindi. May sobra pang pom?
Kulang, kulang.
Wala na, saktuhan talaga.
Sakto lang kuya.
Oo.
Ayos na. <laughs> Pero kung kulang, okay lang. Dagdag na lang kung kulang. Ito, pabukas na lang.
Pero sakto naman lahat naman lalagyan.
Sakto naman po. Ganda.
Saan mo ilalagay yung ano? Sa loob na signage.
<laughs> Ayan na. Vlog natin yan. Sige. Ay, nawala. <laughs>
Bakit?
Ah, sa'yo yan.
Sa akin to? Wala ako ka dyan.
<laughs>
Wala tuloy ako. Wow.
Iris, oh. Iris.
Hindi ako naniniwala, mahal. Tampal mo.
<laughs> Pili ka ng materyales, oh. <laughs>
So,
So, yun mga beshi wap, umabot na sa 70,129 ang ating nagastos kasama na yung kanilang labor at yung materials. So, bukas may madadagdag ulit na materials kasi magkikisame na sila. Kaya, yun, malapit na, konti na lang matatapos na yung ating pinagagawang computer rentals. So, excited na ako. At yun, i-update ko kayo sa gastos. Ang bali, yun nga, ang pinagawa ko doon is pinataas namin kasi masyado mababa yung kisame. Pangalawa is yung pintuan sa harapan, tinibag yun, tapos papalitan siya ng roller at saka screen, yung ano, salamin siya, salamin. Kaya malalaman nyo na lang sa ano, pagka natapos. Tapos bumili rin pala ako ng ano, ng signage para doon. So, hindi ko na isasama siguro yun kasi depende naman sa tao. Pero yung pagpapagawa is umabot na siya ng 70,129. Tapos yung signage is secret muna ano. So, malalaman nyo na lang kapag dumating na. So, hindi naman kasi, depende kasi sa ano yun, sa gusto ninyo. So, yung trip ko magkaroon ng signage.
And then, at yung iba mga parts na ito, parts, mga 20 pieces na monitor, 165 Hz at 24 inch. Ayun. Ano na siya, DisplayPort na ang gamit niya, hindi na HDMI. Kulay white to lahat, 20 pieces. So yun lamang mga Beshi Wap, at update ko lang kayo sa ano, malapit na. Pag natapos to, napakaganda nito mga bes. At yung aking pangarap na computer rentals. Dati nagko-computer lang ako, ngayon may sarili na akong computer rentals. So excited na talaga ako. Pero ito mga Beshi Wap, may secret ano to, may hidden ano to, hidden topic kung bakit computer rentals ang tinahak kong business. So hindi pa talaga yun yung business ko. Ito ang mga computer rentals is ang hidden topic, ang hidden ano nito is yung passive income lang siya. Hindi ito yung business na nakakapagpasabog. Meron tayong tinatarget na ano. So ngayon kailangan step by step muna tayo kasi wala na tayong trabaho. Kailangan meron tayong perang natatanggap kada araw. So yun yung mga pangkain natin. At ito yung computer rentals sa tigkabila, bahay ko at bahay ng misis ko. Yun lamang. At sa susunod na lang na update no. Maraming salamat.